Kailangan mong magkaroon ng bisyon, kundi ay mananatili ka sa parehong lugar. Ikaw ay magpapaikot-ikot. Magkaroon ka ng bisyon ng tunay na plano ng Diyos sa iyong buhay upang malaman mo kung saan ka patungo. Maniwala ka at ipahayag mo ito. Ang taon ito ang pinakamahusay na taon ko kailanman. Ang taon ito ay magiging kamangha-manghang taon. Ako ay magtatagumpay ngayong taon. Ako ay uunlad ngayong taon. Ako ay lalago sa taon ito. Mararanasan ko ang pabor ng Diyos ng higit pa sa tulad ng dati. Gusto niyang paniwalaan mo ito. Gusto niyang ipahayag mo ito. Gusto niyang luminya ka sa kanyang bisyon at talagang makita ito. Tingnan mo ito sa paniniwalang sinabi ito ng Diyos. Kaya't kung mayroon man magbanta dito, sabihin mo, "Hindi, nakikita ko kung saan ako patungo. Alam ko kung saan ako pupunta. Hindi ako lilihis palayo dahil sa sitwasyong ito na gusto akong ilipat sa ibang pwesto. Tatahakin ko ang daang ito. Ipinakita na sa akin ng Diyos. Ito ang aking GPS. Dito tayo pupunta."